Mapagpalang gabi sa lahat. Narito naman po ang aking garapa. Ito po ay may pangkalahatan, protection sa mga aswang, barang, kulam, palipadangin. At ito ay meron din itong pangtaboy, malas, pang tigal po sa mga gumagawa ng mga masama. Ito po ay ipahid lang sa inyong pulso at talampakan. Kung kayo po ay tinitigal po, kusa po babalik yung tigal po ng isang taong may mga alam sa lihim ng karunungan. Ito po ay tatlong tao po ang kumuha nito. Isang pamilya na ginawa ng barang. Kaya ito yung gawa natin. Kompleto sa panangkap. Sa inggit, pwede siyang gamitin at pwede din itong gamot sa mga nasugatan na yung dugo, malakas yung pagdaloy ng dugo o nasugatan kayo, pampaampat ng dugo po ito. At kung bales naman, usog, gawa ng mga palipadangin, ayan po ay pwedeng gamitin pangpatak o sa mainit o maligamgam na tubig at saka iinumin po ng pasyente. Gagaling po yung pasyente. Kahit hindi po kayo manggagamot ay pwede nyong gagamitin kung may mga emergency, may kapitbahay kayo na sumakit yung tiyan, pwede siyang <clears throat> ipatak sa maligamgam na tubig at ipapainom sa pasyente. Ito ay napaka-epektibo na garapa, panangkap. Lahat ng mga sangkap nito ay mga subok ko na na mga baging o ugat-ugat at saka sa mga ito yung 3C yung sanga ng niyog.
At meron din ditong tigahumok. Tigahumok, ito yung halaman na ito po yung parang puti, puti na halaman. Ito po ay mga pampalambot ng matigas na puso. Sa gusto mag-order o magkaroon ng ganito, hindi ko po kayo hinikayat na kukuha sa akin, sa may gusto lang at sa mga naniniwala sa mga ganitong bagay. Dahil dito sa mundo ay may mga kababalaghan na di natin maintindihan at di natin ibigyan ng kahulugan kung bakit ang tao, kagaya ng tao na lumalaki, lumulubo yung tiyan. Dahil po yan sa gawa ng mga masamang espiritu o ginagamitan siya ng dagat. Pag mag high tide tuwing Martes at Biyernes, mag high tide po yan, lumulubo yung tiyan. At saka pag hindi po Martes at Biyernes, lumiliit yung tiyan. Kaya yung tinatawag na taob hunas. Parang di ako pumipilipit yung dila natin. Yan ang taob hunas o high tide, low tide. Ayan po mga kabartutes yung panangkap natin. Yan po may mga sekreto. Sekreto kahit wala po siyang papel na orasyon, pero ang bisa po ay mabisang mabisa po yan pag ginamit mo na sa emergency. Pag emergency, talagang dyan po magpapakitang gilas yung gamit natin. At hindi po siya kailangan na ipagmamayabang sa ibang tao na meron kang ganito, ganito. Kailangan po tago. Itago nyo. Ibulsa nyo o ilagay sa bag. Pwede siyang iwagkos o ihabak bakos sa inyong katawan. Kasi lahat ng mga ganyan may mga gabay po yan. Lahat ng mga bato-bato may mga gabay. Isa-isa may mga gabay po yan. May tagabantay.
Ayan. Yan po, nagbibigay sinyalis po yan na, ayan, nagbibigay po siya ng sinyalis na may mga tagabantay. Sila po ang tagabantay ng mga gamit natin sa kabutihan. Ang mga kasamaan po ay tinataboy ng gamit natin. Kaya maraming salamat sa mga taga-subaybay natin, sa mga followers natin, mga subscriber natin, sa mga bro, sis, madam, sir natin, sa mga antingero, antingera natin. Shoutout po sa inyong lahat. At magandang gabi. At sana po ay nagugustuhan niyo po ang aking mga ginawa nating garapa. Yan po, maraming salamat. Paalam muna tayo dahil may gagawin po tayo ngayong gabi. Ayan, umiilaw po siya. Malakas po yung ilaw niya. Nagbibigay sinyalis na talagang mabisa ang ating gamit. Maraming salamat. Paalam. And God bless sa inyong lahat.